So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. Here again, nandito ulit ako upang mag-share na naman ng ilang mga usapin tungkol sa love advice natin. Ayan, so nakakatawang isipin na maraming nagko-comment. So mega shoutout sa inyo. Siguro next video, gagawin ko na mag-shoutout sa ating mga subscribers at sa ating mga commentators. So kaya mga kamamay, ugaliin nyo na po ang mag-comment and magpa-shoutout kung kinakailangan kasi next video, tatry ko na po na mag-shoutout. At this moment of time, panibago na naman tips ang ating pag-uusapan and ang ating topic ngayon is posisyon na kung saan marami sa kalalakihan ang mas nag enjoy at mas nasisiyahan. Okay? Kaya mga girls, kung gusto nyo yung mga ganito klase ng topic, don't forget, ay hindi pala mga girls, kahit mga boys o kahit mga gays, welcome kayo dito. Just click the subscribe button and notification bell for more video and love advice na maaari nyong magamit sa inyong buhay, pag-ibig. Okay? So, wag na natin masyadong patagalin at umpisahan na natin ang magiging topic natin ngayong gabi. So, ano nga ba yung isang napakagandang posisyon na talagang kinababaliwan namin? Kahit ako, enjoy na enjoy dito. Walang iba kundi yung top of the world. Okay? So, siguro mga girls, alam niyo na kung ano yung ibig kong sabihin. So, top of the world, ibig sabihin nasa ibabaw kami and mas nai-enjoy namin yan. Sa kung anong dahilan, number one, pwede kaming mag-relax, humiga, at mag-enjoy. Okay? So, napaka-konti lang ng aming movements na gagawin dito. Kaya kami is relax na relax at hayahay na hayahay. Okay? Sino ba namang may ayaw na sila is nakahiga lamang at nafe-feel nila yung napakasarap na inyong ginagawa. So, kapag ka nakahiga kami, relax na relax lang kami at enjoy na enjoy. Okay? Nakikita namin kung ano yung ginagawa ninyo. Okay? So, napakaganda nitong gawin kapag ka ang inyong mga partner na lalaki is pagod sa trabaho, may nararamdamang sakit sa katawan. For example, nangangalay ang kamay, may rayuma, o kung ano man. Okay? So, pagod sa trabaho, ayan. So, mas mag enjoy kami kasi nga minimal lamang yung galawan namin kapag ka top of the world ang ating ginagawa. Okay? So, number two, dahil sagad na sagad. Yung aming mga ice candy is naisasagad po namin ng maayos just because of the gravity. Okay? Kasi yung gravity, bumabagsak, bumababa. So kahit yung mga 3 inches ninyo na gasile is mapapasagad talaga. Sa ganitong posisyon, maraming mga lalaki ang nag enjoy.
Okay? Kasi yung ibang mga posisyon, mga kamamay, nahihirapan yung iba eh, lalo-lalo na yung malalaki ang tiyan. Hindi naman kasi lahat ng mga kalalakihan is physically fit. Yung iba talaga, aminado tayo o aminado kayo na malalaki yung tiyan. Okay, kasi ako, hindi ko masyado pinapalaki nga yung tiyan ko dahil ako nga is nagwo-workout. So, hindi ko problema to. Okay? So dahil nga naitanong ko to sa aking kaibigan, isa din daw ito sa naging hassle thing o hassle part nila kapag ka nagaganon. Okay? Silang dalawa ng kanyang partner. So, kailangan naka-top of the world sila para magawa nila ng maayos itong kung ano mang ginagawa nila. Kasi nga nakakahadlang yung kanyang tiyan. Pero kung sila is naka-top of the world, mas nagagawa nila ng maayos kasi nga napapasagad yung ice candy nila. Kaya gustong-gusto namin to, gustong-gusto ng mga kalalakihan, yung nasa top of the world kayo. Okay, so number 3, mas tatagal sa klap-klapan. Okay? So mas napapahaba po yung time na nai-enjoy ng bawat isa yung ginagawa. Bakit po? Kasi po kapag po kayo, mga girls, yung nasa ibabaw, mas nakokontrol po ninyo yung momentum. Okay? Yung climax part, mas nakokontrol po ninyo. Kasi po kaming mga lalaki, or yung ibang mga lalaki, kasi ako kahit ako medyo nakokontrol ko na eh. Medyo nagagamay ko na kung paano i-kontrolin, kung paano i-stop, or kailangan idiretso ulit. Ano? So advice ko lang ito sa ilang mga kalalakihan na kapag po kayo yung nasa top of the world, nakokontrol nyo po. Kayo po yung may hawak ng manibela kung kailangan bang itigil or hindi. Kasi kami po, dati, ako, aminado ako, dati ano, hindi ko po makontrol kapag ako yung nasa ibabaw. Kasi once nakaramdam ako ng init, dire-diretso yan. Dire-diretso ko na kaagad hanggang sa matapos. Excuse me. Paano kung mauna kaming matapos kaysa sa inyo? So, di ba, ang pangit naman nun. Kami yung mauuna, tapos kayo hindi namin hihintayin. Okay? So, kaya ang ginagawa namin is top of the world na lamang. Kasi pag nakita niyo yung facial expression namin na parang hindi na maipinta yung mukha namin, so doon na kayo nag-neutral, doon na kayo nagko-cool down. Ibig sabihin, pag nakita niyo yung ganong klaseng facial expression, naglalay low na kayo. Okay? Pinakukool down ninyo para hindi po pumutok agad yung ice candy. Okay? Doon sa loob ng kuweba. Kaya napakaganda po niyan kasi nga po, control ninyo yung momentum ng bawat isa. So number 4, na abot na abot namin ang inyong mga magagandang part ng katawan. Okay? So, pwede kaming mamitas ng papaya anytime we want. Pwede kaming pumisil-pisil ng papaya anytime we want. Okay? So, madali naming naaabot yan kapag kaganyang posisyon ang ginagawa natin. Okay? So, next and last, number 5, Tanaw na tanaw namin lahat ng magagandang sceneries. Okay? So sabi ko nga, nandyan yung malalaking bola, nandyan yung malalaking papaya, and syempre nga, nahawakan namin yan, yung inyong mga pichi-pichi, yung inyong mga papaya, o kung ano-ano man. Okay? At nakikita rin namin yung napakagandang facial expression ninyo. Wala kaming pakialam mga kamamay kung layer, kung ilan man layer yung inyong bilbel, kung ilan man layer ang inyong taba, wala kaming pakialam. As long as mahal namin kayo, sexy pa rin sa aming paningin ang inyong pangangatawan. Kaya don't worry about it. Yung iba kasi dito, ng mga girls, nahihiya, nagsha-shy, or nahihiya, nagsha-shy dahil sa yung kanila daw katawan hindi maganda. So, para po sa mata ng inyong minamahal, kahit ano pa ang inyong katawan, okay, marami man niyang bilbel, marami man niyang taba, sobrang laki nyo na, hindi po niya yun maiisip. Mas maaakit at mas mag-i-enjoy sila kasi tanggap nila kayo, kasi mahal nila kayo. Kaya wala kayong dapat ika-worry o dapat ipag-alala kung yan ang iniisip ninyo. So, kabaliktaran po yung iniisip ninyo. Tapos may mga magre-react na naman dito. Papaano naman po kung wala kaming papaya? Ano? So don't worry, don't worry. Kahit naman po wala kayong papaya, as long as mahal pa rin kayo ng inyong mga partner is totally mag-i-enjoy pa rin kami or mag-i-enjoy pa rin sila. Kaya wala kayong dapat ipag-alala. Meron man o wala, ang mahalaga, ginagawa nyo ng tama ang inyong ginagawa. Okay? So, paano mga kamamay, hindi ko na masyadong patatagalin to. Sana kahit paano nakatulong itong ilang mga tips ko na to upang sa ganun is may apply nyo sa inyong love life. Okay? Hanggang sa muli, see you for our next vlog. Don't forget to click the subscribe button for more video and tips na po pwede ko pang i-share dito. Hanggang sa muli, paalam!